Goodbye UAE and hello Canada! Hi mga besh, for today's video ay unang araw namin dito sa Canada at bago kami magsimula ng trabaho ay kailangan muna namin kumuha ng mga requirements. Unang-una na ang SIN na pinaka-importante talaga o tinatawag nilang Social Insurance Number. Pangalawa ang health card. Pangatlo ang bank account. At the same time, kukuha na rin kami ng SIM card or bibili na rin kami mga besh. Yun nga pala, dito ay hindi ka magsisimula or hindi ka makakapagsimula kapag hindi mo na kumpleto itong mga requirements na to. Kaya ito'y agad pinauna sa akin ng employer ko. Kaya sobrang pasasalamat ko dahil hindi nila ako pinabayaan. Sobrang asikaso talaga ako dito. Hay, grabe, nakakatuwa. Parang hindi ko ma-imagine na nandito na ako sa Canada mga besh. So, eto na nga, nakasakay na ako at kasama ko ngayon si Kat. Nakasabay kong dumating dito sa Canada. Kaya naman ay masaya pa rin ako dahil meron akong Pinoy na nakasama. So, ayun na nga, kasama ko din si Ramnit na isa sa magiging katrabaho ko at matagal na siya dito sa Canada mga besh. Siya lang yung naging driver namin. So, hi Ramnit, thank you so much. At nakarating na nga tayo dito sa RBC Royal Bank at Service of Canada dito sa Bedford, Nova Scotia. At ayun, sobrang excited na ako na ma-process ito dahil nga gustong-gusto ko nang magsimula ng trabaho. At para makapagbayad na tayo ng utang. Charot! <laughs> So ayun, nandito na kami sa lift ni Ramnit and Katso kasi mga besh, bawal na ang video or picture doon sa loob ng Service of Canada. Kaya ayun, share ko lang sa inyo kung ano yung mga hiningi pang ibang requirements bago i-process yung SIN or Social Insurance Number ko. So, ang binigay ko lang yung passport and yung work permit. And after nun, diretso na kami ng RBC Bank para mag-open ng bagong account. At hiningi lang sa amin yung passport, work permit, at yung address namin dahil ipapadala nga yon sa mailbox. At ayun, dumiretso na kami ng mall para bumili ng SIM card.
At ito na nga ang SIM card na nabili ko, ang Chatr. At least, madali na ako makakontak ng kung sino-sino nandito sa Canada. At the same time, ay makakapag-internet na ako pag nasa labas ako. Kasi mga besh, grabe ang hirap pag wala kang internet sa labas. Kaya sobrang happy na ako. At pagtapos ay nagpunta kami sa isang office din dito para naman sa health card. May binigay lang sa aking slip at ayon ay tinawagan ko kinabukasan na at hiningi nga sa akin yung address ko. At pagtapos ay may pinadala silang sulat sa akin na ayan nga ang nakuha ko sa mailbox, yung SMI Nova Scotia Medical Service Insurance na pinirmahan ko.
At nakalagay na nga rin ang health card number ko. At pagtapos, may pinirmahan akong declaration. Ayan, so itatanong din dyan sa papel na yan yung nationality mo. So yun lang. After nun ay kailangan mo siyang ipadala sa Canada Post Office. Pagtapos ay hintayin mo na lang siya after a week. Meron ka ng health card talaga. Malapit din pala ang RBC Bank sa Canada Post Office. Kaya naman sobrang swerte ko kaya inactivate ko na yung account ko para pumasok na ang unang sahod next week. Excited na ako, mga besh. Ayun lang, share ko lang sa inyo. Hay nako, grabe talaga. Welcome to Canada, Kabalongs. Bye!